Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Kakagala at kakagastos mo nga tapos kumakain ka pa sa labas, eh deserve mong kumain talaga ng ganto after all. Hi mga che! Welcome back to my vlog! Di ba nga nung isang araw, nag-upload nga ako ng video na nagluto din ako ng patola. Tapos ang nilagay ko naman, eh meatloaf. Sabi na nga nita metung kong followers, ot e ke kanu pinrito itang meatloaf, bayu ke lege. Well, actually, yung sinuggest nga naman ni ate, eh pwede rin naman yun. Pero siyempre, dahil ako yung nagluto at pakukuluan ko naman din na matagal yung aking miswa, eh hindi ko na nga yun pinrito. Kasi kung piprituhin ko yun, Diyos ko, mga dikit la pa. Pero siyempre, bang kanta mipanatag ya i atsi, okay, susunod prituhan ko la. Charis. Nai-prepare ko na din naman lahat ng mga gagamitin ko sa pagluluto, kaya naman for the gisa-gisa na lang yung atsi nyo. Naglagay nga pala ako ng konting mantika sa may kawali, tapos binuhos ko na nga yung bawang at sibuyas, sabay na sila. Nung lumabas na nga yung aroma ng bawang at sibuyas, nilagay ko na nga pala itong mga patola. Kaya yata aldo-aldo ulam mi gule, eh, kumanyawa eh. Ewan ko ba, basta gulay kasi ako, gustong-gusto kong kinakain. Lalo na, syempre alam ko, healthy yun. Bale, after ko nga pala mailagay yung mga patola, eh, sunod ko na nilagay itong sardinas. Kahit anong sardinas naman, eh, pwede mong ilagay dito sa patola. Pero yung ginamit ko, yung kulay berde na medyo mura. Bahala na kayong manula kung nanu yang mang sardinas ita. Bale, pagkalagay nga pala ng sardinas, eh, hinalo-halo ko lang ng very light para hindi naman madurog. Masarap din kasi yung meron pang buong sardinas para madaling piliin. Bale, naglagay na nga din pala ako ng konting tubig na mainit dito, pero pwede rin naman yung running water. Mas okay nga na maglagay ng tubig na mainit kesa nga yung running water kasi maghihintay ka pa ng matagal bago kumulo. Natimplahan ko na din naman ito ng asin, paminta, tapos nagdagdag ng konting pampalasa. And syempre, titikman muna natin bago ko nga nilagay yung mga miswa. Naubos na nga pala yung mga miswa na binili ko sa may O-Save, kaya naman bumili lang ako sa tindahan. At for sure, hindi ito ganong maganda katulad ng mga nabili ko sa O-Save. Yung mga nabibili nga sa may O-Save, medyo maganda kasi. Maganda yung hibla niya, yung tipong parang bagong rebond, ganun. Ren kasi nga sali ku keng tindahan, pagkalage mu, balamu lelut ne. Pero syempre, para maiwasan nga natin yung pagbubuo ng ating mga miswa, eh, walang tigil na naman natin 'tong hahaluin. Tapos, pabukalin lang natin ng mga isang linggo, ganon, para balik miswa na ulit siya. Char! Bali, konting kulo lang naman yung ginawa ko, and then kumuha na din ako ng mangkok at nagsandok. O, syempre, numanu ta pa, mangan tana. Syempre, kapag gantong mainit-init nga yung ulam, hindi talaga pinatatagal 'to at kailangan kinakain agad. Perfect na perfect nga itong ulam na 'to, lalo na kung naghahanap ka ng ulam na madaling lutuin, o di ba? Kung may miswa ka lang, tsaka sardinas, tsaka patola, eh, pwede na 'to.